Nang lumapag ang eroplano sa D. Sinulyapan ko ang aking relo. Alas tres ay bente ng madaling araw. Dapat sana ay nasa Paris ako para sa pagtatapos ng Fashion Week. Pero heto ako. Palihim na umuwi ng Maynila. Ma'am, diretso na po ba tayo sa Forbes Park? Tanong ni Mang Berto, ang aking tapat na driver. Habang maingat niyang kinukuha ang aking maleta. Isang mabilis na tango lang ang isinagot ko. Sabay hila sa aking Hermes silk scarf upang takpan ang kalahati ng aking mukha. Pinutol ko ang biyahe ko ng tatlong araw. Walang espesyal na dahilan. Maliban sa kaswal na boses ng asawa kong si Alex sa telepono kahapon. Mag-enjoy ka lang dyan. Mahal. Huwag kang magmadaling umuwi. Ang mga salitang iyon ang nagpaalarma sa akin. Limang taon kaming kasal. Kilalang kilala ko na ang asawa ko. Habang mas mukha siyang maalalahanin at mapagbigay, mas lalo akong nakakasigurado na may mali. Nagsisimula pa lang mamula ang langit nang pumasok ang itim na Mercedes sa eksklusibong subdivision. Sinabihan ko si Mang Berto na huminto sa may gate. Ako na mismo ang humila ng maleta ko papasok sa bahay. Gusto kong bigyan ng maliit na sorpresa si Alex. Tahimik na bumukas ang pinto gamit ang aking fingerprint. Hinubad ko ang aking Jimmy Choo heels at binitbit sa kamay. Habang naglalakad ng nakayapak sa malamig na marmol na sahig. Isang panginginig ang gumapang mula sa aking talampakan hanggang sa aking gulugod. Walang tao sa aming master bedroom. Perpektong nakaayos ang kama na para bang walang natulog dito. Kumunot ang noo ko. Kinuha ko ang aking telepono at sinilip ang home security camera system. Umalis si Alex alas diyes ng gabi at hindi pa bumabalik. Nang akma ko na siyang tatawagan, may narinig akong mga bulungan mula sa ikalawang palapag. Natigilan ako. Pinigil ang aking hininga. Dahan-dahan akong umakyat. Sinusundan ang tunog. Galing ito sa silid sa dulo ng pasilyo, ang kwartong inilaan namin para sa magiging anak namin. Na matapos ang limang taon ay nananatiling walang laman. Ngayon, bahagyang nakaawang ang pinto. May sinag ng ilaw na tumatago sa siwang. Sabi ni Kuya, dito raw sa kwartong to pinakamasikat ang araw. Kaya pinilit niyang ibigay sa'yo. Valerie.
Boses iyon ng hipag kong si Lani. Ang tamis ng kanyang tono ay nakakasuka. Talaga? Ang espesyal naman ng lugar na to. Hindi ko yata deserve. Sagot ng isang mahinhing boses ng babae. Halata ang pagkukunwari. Siyempre naman. Sinuwerte si kuya na makasama ang isang tulad mong bata at maganda. At swerte ka rin. Ang tawa ni Lani ay parang punyal na tumusok sa puso ko. Halika. Tingnan mo ang walk-in closet. Lahat yan. Pinasadya ni Alex para sa'yo. Mahilig ka ba sa Hermes? Chanel. Ikinuyom ko ang aking mga kamao ng napakahigpit. Halos bumaon ang mga kuko ko sa aking palad. Dahan-dahan kong itinulak pa ang pinto. Ang tanawing bumungad sa akin ay naghatid ng matinding pangingilabot. Magkayakap sina Lani at isang babaeng hindi lalagpas sa binte anyos. Habang ipinapakita ang isang aparador na puno ng mga designer goods. At ang suot na damit ng babae. Laking gulat ko. Isa itong Givenchy shirt na sinabi ni Alex na nawala niya noong isang buwan. Kumirot ang aking sentido at umugong ang aking tainga. Pero pinilit kong manatiling kalmado. Nanginginig ang mga kamay. Kinuha ko ang aking telepono. Isinara ang tunog nito. At nagsimulang mag-record. Lani, paano kung biglang bumalik ang hipag mo? Tanong ng babaeng si Valerie. Habang kinakagat ang labi. Ngunit ang mga matay nagniningning sa kasakiman. Ha! Yung baog na manok na iyon? Pabulong na sabi ni Lani. Anong karapatan niyang maging parte ng pamilyang to? Isa lang siyang walking dead. Huwag kang mag-alala. Nasa Paris yon. Nagwawaldas ng pera. At kahit bumalik pa siya, akala mo ba hindi niya alam kung sino ang nagpapatakbo sa bahay na to? Kinagat ko ang aking labi hanggang sa malasahan ko ang dugo. Limang taon kong minahal si Lani na parang tunay na kapatid. Nang graduate siya, ginamit ko lahat ng koneksyon ko para makakuha siya ng trabaho na may anim na numerong sahod sa Reyes Group. Sa kasal niya, niregaluhan ko siya ng kondo at kotse. At saka, nagpatuloy si Lani na may pagmamalaki. Kung hindi dahil sa pera ng Reyes Group, sa tingin mo ba papansinin siya ni Kuya? Palaging umaarteng sosyal at edukadang heredera. Nakakainis. Pero ikaw, Valerie, Iba ka. Bata. Maganda. Malambing. Sabi ni Kuya. Kapag nabuntis ka na, hihiwalayan na niya iyon. Nagdilim ang paningin ko. Kung hindi ako napasandal sa pader, marahil ay bumagsak na ako. Alex Santos. Napakagaling mong artista. At ako, Sofia Reyes. Napakabulag ko. Nang akma na akong susugod sa silid, nag-vibrate ang aking telepono. Mabilis akong umatras sa isang sulok. Si Papa ang tumatawag. Huminga ako ng malalim bago sumagot. Sofia! Nasaan ka? Ang boses ng aking ama ay hindi pangkaraniwang seryoso. Nasa bahay po. Pa. Pabulong kong sagot. Mabuti. Huminto siya sandali. May napansin kaming kakaibang galaw ng pera sa Santos Construction. Naglilipat si Alex ng malalaking halaga sa mga overseas account. Bantayan mo siya. Isang mapait na ngiti ang gumuhit sa aking mga labi habang tinitingnan ang nakaawang na pinto. Pa. Sa tingin ko, hindi na natin kailangan gawin yan. Ibinaba ko ang tawag. At pagkatapos ng isang huling sulyap sa silid, umalis ako ng bahay ng kasing tahimik ng aking pagpasok. Pagkasakay sa kotse, isang hindi mapigilang panginginig ang bumalot sa aking katawan. Tiningnan ako ni Mang Berto sa rearview mirror. Puno ng pag-aalala. Ma'am, namumutla po kayo. Sa opisina tayo. Mang Berto. Sabi ko. Nagpipigil ng galit. Kinuha ko ang salamin mula sa aking bag at niretouch ang aking maputlang mukha. At pakitawagan ang branch manager ng bangko ko. Kailangan kong ipa-freeze ang ilang credit card. Agad-agad. Anim na black cards. Lahat ay nakakabit sa credit limit ng Reyes Group. Ang mga card na iyon ang nagbigay daan sa aking mga biyenan na gumastos ng halos sampung milyong piso kada taon. Si Alex. Si Lani. Ang aking biyenang lalaki't babae. At maging ang isang walang silbing tiyuhin ay may tig-iisa. Oras na para bawiin ang mga ito. Ilang minuto lang ang operasyon sa aking mobile banking app. Nang lumitaw sa screen ang G-Freeze successful, Isang malamig na ngiti ang sumilay sa aking mga labi. Simula pa lang ito. Alex. Lani. Magbabayad kayo sa kataksilan ninyo. Pagkatapos na pagkatapos ko. Tumunog ang telepono ko. Si Lani. Huminga ako ng malalim at sinagot ang tawag. Sofia. Ano nang nangyayari? Hindi gumagana ang card ko. Napahiya ako. Ang tinig niya ay matinis at nakakairita. Baka may system update lang. Sabi ko sa tonong kalmado na hindi ko naman nararamdaman. Titingnan ko. Bilisan mo. May meeting ako sa mga kaibigan ko. Ibinaba ko ang tawag bago pa siya matapos. Agad namang tumawag si Alex. Nang makita ko ang pangalan ng asawa ko sa screen, kumulo ang sikmura ko. Nireject ko ang tawag. Mang Berto. Sabi ko sa aking driver. Pumunta tayo sa headquarters ng Reyes Group. Kailangan kong makausap si Amy Miller. Ang magandang trabaho ni Lani Santos ay bilang na ang mga araw. Habang nakaupo sa opisina ng I C ng Reyes Group, isang matagal ng tauhan ng aking ama. Tiningnan niya ako na may pag-aalala. Miss Sofia. Hipag niyo po si Miss Lani. Hindi po ba medyo? N. E. Miller. Sabi ko. Habang humihigop ng kape. Ang boses ko'y malumanay ngunit may diin. Natatandaan mo ba kung sino ang tumulong sa'yo noong nasangkot sa droga ang anak mo sa Amerika? Namutla ang mukha ni Emily Miller. Naiintindihan ko po. Kinuha niya ang intercom. Miss Rivers. Pakitawagan ang Human Resources. Ihanda ang termination papers para kay Lani Santos. Siguraduhin handa ang kanyang final pay ngayong araw. Habang paalis ako ng gusali, tumama sa akin ang sikat ng araw. May labimpitong missed call sa aking telepono, lima galing kay Alex. Tatlo sa aking biyenan. At ang natitira ay mula kay Lani. Tinawagan ko ang best friend kong si Attorney Lena David. May oras ka? Magkape tayo. Tatlumpung minuto ang lumipas. Sa isang cave sa The Peninsula, Manila. Dumating si Lena. Suot ang isang matikas na itim na suit. Sofia Reyes. Ang aga mo yata mula sa Singapore.
Huwag mong sabihing may kalokohan na naman si Alex. Ikinuwento ko sa kanya ang lahat. Walang hiya. Napasigaw si Lena. Dahilan para mapatingin ang mga tao sa kabilang mesa. Yung Lani na iyon. Pagkatapos ng lahat ng kabutihan mo, kinonsinti pa ang kapatid niyang mag-alaga ng kabit. Hindi lang yon. Sabi ko. Ipinakita sa kanya ang email mula sa isang private investigator. Ang pangalan ng babae ay Valerie Cruz. Dalawamput dalawa. Nag-aaral ng theater arts sa isang kilalang unibersidad. At alam mo kung sino ang nagpakilala sa kanila? Si Lani. Hindi lang yon. Ginamit pa ni Lani ang mga koneksyon ko para makakuha si Valerie ng internship sa isang production company na subsidiary ng Reyes Group. Baliw ba siya? Humampas si Lena sa mesa. Ano nang gagawin mo? Una, kanselado na ang mga credit card ng mga biyenan ko. Pangalawa, sa mga oras na ito, dapat natanggap na ni Lani ang kanyang termination letter. Sumipol si Lena. Magaling. Pero hindi yan basta-basta tatanggapin ng mga biyenan mo. Tingnan natin. Sabi ko. Lena, pakiimbestigahan ang mga account ng Santos Construction. Sabi ni Papa. Naglilipat si Alex ng pera sa ibang bansa. Sa tingin ko, ninanakawan niya ang sarili nilang kumpanya. Nag-iba ang ekspresyon ni Lena. Matagal ko nang binabantayan yan. Kakaiba ang daloy ng pera sa ilang proyekto nila. Posibleng embezzlement nga. Habang nag-uusap kami, tumawag ang biyenan kong babae. Sofia, ano nang nangyayari? Namimili kami ng tatay mo ng mueble sa Italy. Biglang hindi gumana ang card. Naku. Mother. Sabi ko sa inosenteng boses. Baka po may system update lang ang bangko. Huwag po kayong mag-alala. Aasikasuhin ko bukas. Pero limited edition itong sofa. Reklamo niya. Mother. May meeting po ako. Tatawagan ko na lang kayo ulit. Gamitin niyo na lang po muna ang ibang card. Sabi ko at ibinaba ang tawag.
Ngumiti si Lena. Ang galing mong umarte. Sofia. Isang mapait na ngiti ang isinagot ko. Sa limang taong pagsasama namin, kung may isang bagay akong natutunan, iyon ay kung paano umarte. Muling nag-vibrate ang telepono ko. Si Alex. Inilagay ko ito sa speaker. Sofia. Ano nang ginagawa mo? Tinanggal sa trabaho si Lani ng walang dahilan. Ikaw ang may gawa nito. Di ba? Sigaw niya. Mahal. Ano nang pinagsasabi mo? Kakarating ko lang ng eroplano. Jet lagged pa ako. Si Lani. Tinanggal? Paano? Huwag ka nang magkunwari. Lalo pang lumakas ang sigaw niya. Alex. Honey. Pinakalma ko ang boses ko. Nandito ako sa The Pen. Kasama si Lena. Bakit hindi ka pumunta rito para makapag-usap tayo? Papunta na ako. Sabi niya at ibinaba ang tawag. Humalakhak si Lena. Grabe ka. Sofia. Pang-famas ang acting mo. Umiling ako. Nawala ang aking ngiti. Hindi siya pupunta para makipag-usap. Pupunta siya para alamin kung may kasalanan ako. At tama nga ako. Makalipas ang dalawampung minuto, walang Alex na dumating. Sa halip, nagpost si Lani sa Facebook. Isang black and white selfie na may caption, "Ang panahon ang maglalagay sa lahat sa kanilang lugar. Huwag masyadong mayabang. Baka makarma." Nag-comment ako ng isang heart emoji. Kinabukasan, bisperas ng ika-negatibo anim na po kaarawan ng biyenan kong lalaki. Hinarap ko ang aking walk-in closet. Pinili ko ang isang pulang-pulang Valentino gown. Isang kulay na kasing sidhi ng dugo at apoy. Ang party ay ginanap sa Grand Ballroom ng Soler. Sinadya kong malate ng dalawampung minuto. Pagbukas ng malalaking gintong pinto, lahat ng mata ay napunta sa akin. Sofia. Iha.
Dumating ka. Salubong ng biyenan kong babae na may pilit na ngiti. Ngunit ang mga mata niya ay nakatutok sa aking damit. Inabot ko ang aking regalo. Isang Patek Philippe na relo na nagkakahalaga ng milyon-milyon. Na binili gamit ang sarili niyang black card bago ko ito ipina-freeze. Natagpuan ko sina Alex at Lani sa isang sulok. Kasama nila, siyempre, si Valerie Cruz, na nakasuot ng puting bestida. Nagkukunwaring inosente. Sino naman itong magandang dalaga? Tanong ko. Papalapit sa kanila. Namutla si Alex. Si Lani ang sumagot. Ah. Kaibigan ko mula kolehiyo. Si Valerie. Valerie. Ito ang hipag ko. Hindi ko tinanggap ang inilahad niyang kamay. Ngumiti lang ako. Talaga? Ano raw ang mga sinabi niya tungkol sa akin? Naging awkward ang lahat. Maya-maya pa. Habang nag-ikot ako, lumapit sa akin si Valerie. May hawak na baso ng red wine. Sofia. Isang toast para sa'yo. At tulad ng inaasahan ko, nang akmang itatagay niya ang kanyang baso, bigla itong tumagilid at natapon ang lahat ng laman sa aking pulang bestida. Ay! Sorry! Sorry talaga! Sigaw ni Valerie. Kunwari nagpapanik. Pero kitang-kita ko ang tagumpay sa kanyang mga mata. Natahimik ang buong ballroom. Lumapit sina Alex at Lani. Halatang masaya sa nangyari. Tiningnan ko ang mantsa sa aking damit. Dahan-dahang itinaas ang aking ulo. At ngumiti ng perpekto. Okay lang. At sa sandaling iyon, isang waiter na may dalang tray ng tatlong baso ng red wine ang aksidenteng natumba papunta kay Valerie. Ang lahat ng alak ay tumapon sa kanyang puting-puting bestida. Ah! Tili ni Valerie. Hoy! Wala ka bang mata? Alam mo ba kung magkano itong damit ko? Ang inosenteng anghel kanina ay naging isang palengkerang nagsisigaw. Anong eskandalo to? Sofia! Sigaw ng biyenan ko. Mother!
Nakita niyo naman po. Aksidente. Inosente kong sagot. Hindi ko na sila pinansin. Kinuha ko ang aking telepono at pinatugtog ang audio recording na nakuha ko. Umalingawngaw sa buong ballroom ang boses ni Lani, ha? Yung baog na manok na iyon? Isa lang siyang walking dead. Sabi ni Kuya. Kapag nabuntis ka na, hihiwalayan na niya iyon. Nagkaroon ng bulungan. Namutla si Lani na parang papel. Sumabog si Alex. Sofia! Ang lakas ng loob mo. Lakas ng loob para saan? Malamig kong tanong. Para ilabas ang baho ng pamilya niyo. Hinarap ko ang aking biyenan. Happy birthday, Father! Nagustuhan niyo po ba ang regalo ko? Bumagsak ang hawak na baso ng aking biyenan. Sumugod si Alex. Akmang sasampalin ako. Ngunit bago pa man dumapo ang kamay niya sa aking mukha, dalawang bodyguard na nakaitim ang humawak sa kanya. Paumanhin sa pagsira ng inyong gabi. Sabi ko sa mga bisita. Sabay yuko. Kailangan ko nang umalis. Habang papalayo, narinig ko ang sigaw ng aking biyenan at ang mga mura ng aking biyenan. Si Alex. Sinusubukan kong mawala sa mga bodyguard. Sa labas ng hotel, nakita ko si Valerie. Basang-basa at kaawa-awa. Sinusubukang pumara ng taxi. Ibinaba ko ang bintana ng kotse. Nginisian siya. At ibinuka ang aking bibig para sa dalawang salita, bye-bye. Ang mukha niya ay parang nakakita ng multo. Ang sumunod na mga araw ay naging isang digmaan. Naglabas ang panig nina Alex ng mga pekeng balita sa social media. Na ako raw ay may problema sa pag-iisip at hindi makapag-anak kaya naghihiganti. Pero hindi ako nagpatinag. Sa tulong ni Lena at ng aking ama, nakalap namin ang lahat ng ebidensya ng pandarambong ni Alex sa kanilang kumpanya. Sa pakikipagsabuatan sa mortal na kaaway ng aming pamilya. Si Ricardo Montenegro. Si Valerie. Na binugbog ng mga tauhan ni Montenegro at muntik nang mapatahimik, ay pumayag na tumestigo. Nalaman namin na ang tunay na target ni Montenegro ay hindi lang ang Santos Construction, kundi ang buong Reyes Group. Mayroon palang malaking deposito ng mineral sa lupang pagtatayuan ng aming pinakamalaking proyekto. At gusto itong makuha ni Montenegro. Nagpatawag ako ng isang malaking press conference. Dito, inilatag ko ang lahat, ang kataksilan, ang pagnanakaw, at ang mas malaking sabwatan. Dinala ko si Valerie bilang saksi. Maging si Alex, na sa huli ay nakonsensya at natakot makulong, ay umamin sa lahat at itinuro si Montenegro bilang utak ng lahat. Sa gitna ng press conference, dumating si Montenegro. Sumisigaw na lahat ay kasinungalingan. Pero hindi niya alam. May huli pa akong alas. Isang video ng kanyang pakikipag-usap sa isang korap na opisyal ng gobyerno. Nakuha mismo ng nagsisising si Alex. Doon din mismo. Sa harap ng lahat ng kamera. Inaresto si Ricardo Montenegro. Gumuho ang mundo ng pamilya Santos. Nagsara ang kanilang kumpanya. Si Alex ay nahatulan ng ilang taong pagkakakulong. Si Lani, mula sa pagiging sosyal na babae, ay naging isang ordinaryong empleyado. Si Montenegro ay nahaharap sa habambuhay na pagkabilanggo. Isang taon ang lumipas. Sa ilalim ng aking pamumuno, hindi lang nakaahon ang Reyes Group, kundi lalo pang lumago. Nagtayo ako ng isang foundation para tulungan ang mga biktima ng corporate greed, kung saan isa sa mga tumutulong ay si Valerie, na binigyan ko ng bagong buhay sa ibang bansa. Isang araw bago palayain si Alex, nakatanggap ako ng sulat mula sa kanya. Puno ito ng pagsisisi. Hindi raw siya humihingi ng tawad. Gusto lang niyang malaman kung tunay siyang nagsisisi. Hindi ako sumagot. Pero sinabihan ko si Lena na alukin siya ng trabaho sa foundation. Sigurado ka? Tanong ni Lena. Lahat ay nagkakamali. Sagot ko habang nakatingin sa labas ng bintana. Ang mahalaga ay matutong bumangon. Nagbago na ako. Ang lahat ng sakit at paghihiganti ay nagpatatag sa akin. Ang pagpapatawad. Hindi para sa kanila, kundi para sa sarili kong kapayapaan. Tumunog ang telepono ko. Si Papa. Sofia. Magsisimula na ang inaugurasyon ng bago nating proyekto. Nasaan ka na? Papunta na po. Sagot ko. Sabay kuha ng aking bag.
Sumikat ang araw. At ang hangin ay may amoy ng bagong simula. Huminga ako ng malalim at humakbang ng buong tatag patungo sa aking bagong buhay. Kung ikaw si Sofia, mapapatawad mo ba ang mga taong nagtaksil sa'yo? I-comment ang iyong saloobin sa ibaba at ibahagi ang kwentong ito.